Ang biomolecules ay naglalaman ng enerhiya, estruktura at paminsan-minsan impormasyong henetiko tulad ng ating tinalakay na nucleic acids. Wala na ba kayong katanungan, class? Kung wala na, ay ako naman ang magtatanong sa inyo. Sino sa inyo ang may alam sa pagkakaiba ng DNA sa RNA? Ikaw, Arjun, may ideya ka ba? Arjun! Yung isip mo nasa paraiso na naman. Hindi ka ba natatakot na mabagsak sa subject ko? Hindi bale na. Class, may iba pa bang makakasagot ng tanong ko? Oh, Ria.
Ang pagkakaiba nito ay ang DNA ang nag-iimbak ng impormasyong henetiko sa halos lahat ng organismo. Taglay nito ang impormasyon para sa pagpapanatili ng mga cells. Samantalang ang RNA ang nagdadala ng impormasyong henetiko mula sa DNA papunta sa ribosomes para sa pagbuo ng protina.
Napakahusay, Ria. Arjun, dapat tinutularan mo ang mga estudyanteng katulad ni Ria. Okay, class. Dismissed.
Oh, nakauwi ka na pala. Nagpunta ako sa paaralan niyo kanina. Ano tong sinasabi sa akin ng mga guro mo na ang bababa ng mga puntos mo sa pagsusulit mo, ha? Ano bang balak mo sa buhay mo, Arjun? Mag-aaral na nga lang gagawin mo, hindi mo pa magawa. Lagi ka na lang kasi gala ng gala. Yan na lang lagi ang inaatupag mo. Buti pa yung anak ni Maria. Top 1 sa klase. Kahit man lang sana magka-honor ka, pero wala naman. Tulog, kain na lang ginagawa mo. Napakatamad mo para mag-aral. Oh, saan ka na naman pupuntang Gagala ka na namang ha!
Uy pre, bakit mo naisipang mag-aya? May nangyari ba?
Oo pre, eh, araw-araw na lang, nakakainis na rin minsan. Di rin naman ako makaimik.
Hayaan mo na, sadyang high blood lang nanay mo.
Tara na nga.
Katulad ng nucleotides na bumubuo ng nucleic acid na mayroong pentose sugar, phosphate group at nitrogenous base, ang mga memorya rin natin ang bumubuo sa ating pagkatao at buhay, masaya man o hindi. At katulad ng ating mga mahal sa buhay na tumutulong sa atin upang ipagpatuloy ang buhay, ang mga nucleic acid ay ang pundasyon ng buhay na nagbibigay daan sa patuloy na pagpaparami, paglaki at paggalaw ng lahat ng organismo.
Chad, alam mo ba na sa tuwing kakain ka ng isang bagay na nagmula sa isang bagay na buhay, maaari pa rin itong magkaroon ng DNA sa loob. Pero ang katawan natin pa rin ang primaryang gumagawa ng nucleic acid para ma-imbak ang genetikong impormasyon na kailangan ng ating katawan.
O pre, kakain lang yung tao, may paganyan-ganyan ka pa. Matalino ka lang pala eh. Bakit hindi ka ganyan sa klase mo?
Eh pre, palagi na lang kamalian nakikita sa akin ng mga tao. Ano pang saysay, di ba? Eh di hayaan ko na lang.
Kaya idol kita eh. Galing-galing mo pa naman.
Salamat pre, maaasahan talaga kita pag kailangan ka.
Sige, ingat ka.
Sige. Tulong! Tulong!
Hello? Sino to?
Hello, tita. Si Arjun po to, kaibigan po ni Chad.
Oh, hello Arjun. Ba't kayo napatawag? May nangyari ba?
Hirap po ipaliwanag pero nandito po kami sa hospital. Pumunta na lang po kayo dito para malaman kung anong nangyari.
Si Chad? O siya, papunta na ako. Ay, kinakabahan ako sa inyong dalawa. Saan na kayo? Oo, nandito na ako.
Hello, tita. Nasa room number 33 po kami.
Diyos ko, kayo mga bata, kayo anong pinaggagawa niyo sa buhay niyo? Ano ba kasing nangyari?
Tita, may lumapit po na magnanakaw. Kinuha ko pera niya tapos sinaksak po siya. Sorry po, hindi ko po naligtas anak niya.
Diyos ko, Chad! Ang anak ko! Arjun, anong pangalan ng mama mo?
Lolita po, tita.
Ilang taon ka na ba?
16 po.